What's up mga kuys? Ito nga pala, uh, meron tayong uh, project. Ito nga pala ang aking Click one two five version two ng uh, two thousand twenty ko pa yata ito nabili. Ayan, may M D L na sira. Meron tayong tire uh, hugger. Dito banda yung aking knuckle bearing. Ayan oh. Tangina, parang matanda eh. Kailangan linisin na yan. Ayan. Yun. <laughs> Basta tang ina motor to. So magitingin-tingin ako dito sa shop. Ito pinaka-favorite part ko dito, itong aking upuan. <laughs> Dinak tape. Ayan, at yung mga kinalmutan ng aking pusa. So magtitingin-tingin tayo dito sa TikTok kung ano yung mga pwede natin ilagay dito sa ating motor. Ayan, back shot. Napakalinis. Montalban Gaming yan. Iyaw. So yan, sira din yung ating ano, heat guard ba yan? Tawag dyan. Tsaka yung radiator cover. May nakita ako dito eh. So unti-unti bubuhin natin yung uh, mga accessories na pwede dito para magmukha naman siyang maayos na motor. Yun. <laughs> Fairings ba yan? Baklas na rin. Ito ang unang nasira sa akin dito yan, yung gasgas ng susian. Uh, sobrang linis. Araw-araw ako naglilinis eh. Wow na shit. Ayan, ayan oh, makikita mo talaga yung mga fairings, medyo puti-puti na. Tapos meron pala nangyari dito, parang nagkaroon ng ano, sunburn yung pinaka, ano ba yan, uh, panel gauge. So paunti-unti, uh, babudgetan natin yan para mapalitan. Ito, uh, ano, throttle grip. Tagal na rin yan, nawala na rin yung pinaka dulo niyan, yung throttle grip ko na yan. Uh, tsaka ito pinaka favorite ko rin dito bukod sa upuan, ito, goldfish na lang. So mag-i-invest tayo ng goldfish <laughs> dito sa ating motor na meron ng uh, tawag niya, lumot. Nangyari dito sa motor ko. So paunti-unti, uh, ipa-project natin ayusin tong uh, si Blue. Yeah, B L U, Blue. Kuysmarbelus. Wow!